Isa na naman po magandang magandang tanghali po sa inyong lahat mga kaibigan ko. Ayan, umuulan. Talaga po ang panahon ay may kanya-kanya, ano po, may kanya-kanyang panahon. Sabi po ng uh, mangangaral, may panahon ng tag-init, may panahon ng tag-ulan, may panahon ng taglamig. At ganoon din po sa buhay natin, may panapanahon ang lahat ng bagay. Naalala ko po nung kami mga bata pa, yung dahon ng badyang, nung mga panahon hindi pa po namin kayang bumili ng payong. Ayan po ang nagsilbing payong namin nung kami po ay mga nasa elementarya pa. At napakatagal na pong panahon yun mga kaibigan, dahil ako po ngayon ay sixty years old na. At mga panahon po na ako ay anim na taon hanggang uh, sampung taon ay nararanasan ko pa po yan, yung dahon ng saging at dahon po ng uh, badyang, yung parang gabi. Ayan po, malalapad yan po ang aming nagiging uh, payong o nagsilbing payong pag malakas ang ulan. At yan po naman ay napakagandang mga alaala ng ating buhay. Ano po, talagang lahat ng bagay nating pinagdadaanan ay kabahagi po yan ng kwento ng ating buhay. At ngayong araw nga po ay ang kwento naman po ni Apostol Pablo, yung kanyang kwento na punong-puno ng katotohanan, punong-puno ng pag-ibig, punong-puno ng pagmamalasakit. Kaya buksan po natin muli ang ating mga Biblia sa unang Korinto chapter sixteen verse thirteen. Ito po yung pangwakas na pananalita ng ating Apostol Pablo. Sabi po dito sa verse thirteen and fourteen, maging handa kayo at magpakatatag sa inyong pananalig. Magpakatapang kayo at magpakatibay. Ang lahat ng ginagawa ninyo'y gawin ninyong may pag-ibig. Purihin po ang ating Diyos sa tanghaling ito mga kaibigan. Salamat sa Diyos dahil ang Diyos po ang nagkakaloob sa atin ng kalakasan upang uh, gawin ang mga bagay na ito. Alam niyo po, kagabi lamang ay talagang nakikipaglaban po ako sa kamatayan. Ngunit salamat sa Diyos dahil sa aking pananalig sa Diyos, yung aking panalangin na may kalakip na pananalig sa Diyos, ay lagi ko pong nire-request sa Panginoon na Lord, wag muna ngayon, wag muna sa panahong ito, hayaan niyo po manatili muna ako sa aking pamilya, makasama ko sila at makapagbahagi pa rin ng iyong salita, hindi lamang sa aking mga mahal sa buhay, kundi para na rin sa iba, upang sa ganon, anumang bagay ang ating nakamtan sa Panginoon ay nais ko rin makamtan ninyo higit sa lahat ang ating pananalig kay Kristo at tamang relasyon sa ating Panginoon. Mga kapatid, salamat sa araw na to dahil kahit anuman ang sitwasyon ng panahon o sitwasyon ng buhay, tayo po ay uh, nananatili sa salita ng Diyos at ito lamang po ang nagbibigay sa atin ng uh, katatagan kung bakit po tayo tumatagal sa labanan. Ano po? Sabi po dito uli sa verse thirteen, maging handa kayo at magpakatatag sa inyong pananalig. Bakit po sinasabi ng Panginoon maging handa? So ibig sabihin may mga parating.
Pwede po nating sabihin mga parating na mga bagay o mga pagsubok, mga sitwasyon ng buhay. Ngunit isa po ang isa sa pinakamaganda rito na yung maging handa, yung muling pagdating ng ating Panginoon. Yan na po talaga ang ating pinaghahandaan sa panahong ito. Bakit? Kasi nangyayari na nga po ang lahat ng kapahayagan dito po sa pahayag o last revelation na ang Diyos ay malapit na malapit nang dumating. Bakit? Kasi nangyayari na po ang lahat ng kanyang mga babala dito po sa last revelation o sa pahayag. Kaya sinasabi dito, maging handa kayo at magpakatatag sa inyong pananalig. Kung mayroon mang mga pagsubok ng buhay, kung ito man ay mga sitwasyon na kailangan nating paghandaan, ay wala na po itong problema. Bakit? Kasi tinuruan na po tayo ng Diyos ng pananalig. Yung pananalig sa Kanya na talagang siya ang ating Diyos, buhay, banal at makapangyarihan sa lahat, namatay, nag-alay ng kanyang buhay upang alisin tayo sa kasalanan at magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan, at siya nabuhay na maguli pagkatapos ng tatlong araw hanggang sa sandaling ito ang Diyos ay buhay. At kung ano po yung kanyang naranasan na kamatayan ay kailangan din po natin maranasan upang makamtan po natin ang buhay na walang hanggan, dahil kailangan pong mamatay ang katawang lupa upang mapalitan ng Panginoon ng uh, makalangit na katawan. Ano po? Kaya yan po ang nais ng Diyos, maging handa tayo at magpakatatag sa ating pananalig. Yung pananalig na hindi po natitinag. Alam niyo po, ang panahon ngayon ay may mga ubo, sipon, lagnat. Uh, kailangan na naman po nating ibalik yung face mask dahil marami na naman pong mga virus, mga bakterya na dala-dala ng hangin. Ang bakterya po ay talagang uh, dala-dala yan ng hangin. Kaya minsan sabi ko nga, salamat sa Diyos kasi may mga halaman sa harapan na kapag uh, umiihip ang malakas na hangin ay babangga muna sila sa mga halaman bago ito makapasok. Kung hindi ito makapasok lahat sa loob ng aming tahanan at hindi natin masisinghot. Ano po. So dito po sa pagiging handa, ay kailangan din po meron tayong ginagawa. Dito po sa ating pananalig ay meron po tayong ginagawa. Na kahit anuman ang ating mga pinagdadaanan ay makita pa rin ng Diyos sa buhay natin yung ating pananalig sa Kanya na hindi ito matitinag anumang sitwasyon ng buhay. Kahirapan man ito, sakit karamdaman, kahit naghihingalo na ang tao, kapag ang pananalig kay Kristo ay intact, wala pong uh, ano yun eh, walang takot, kundi nakahanda po ang ating mga buhay. Mamatay sa mabuhay para kay Kristo ay wala pong problema ang isang anak ng Diyos. Sabi po pa dito, magpakatapang kayo at magpakatibay. Yes, kailangan po natin magpakatibay, lalo na po sa panahon ito. Ang daming problema ng buhay, ang daming problema ng daigdig, ang daming problema ng ating bansa, ang daming problema ng bawat sambahayan. Ngunit Patuloy po nating alalahanin na ang Diyos po ay uh, nakaranas din po ng labis na pasakit na wala pa po ni sa kalingkingan ay hindi pa po natin pwedeng parisan ang naranasan ng Diyos na pasakit ng kanyang uh, pisikal na katawan. Ano po, uh, bagamat siya ay Diyos, ngunit hinubad niya ang kapangyarihan bilang Diyos upang maramdaman niya yung uh, sakit bilang isang uh, tao na na nabubuhay sa laman. Kaya tandaan niyo po mga kapatid, kahit ano man po ang ating pinagdadaanan at sinasabi natin, grabe naman, sobra naman ito. Tandaan po natin, lahat po yan ay nararamdaman ng Diyos dahil siya ay nagkatawang tao na kagaya din natin. Alam niya kung ano ang damdamin ng nasasaktan, damdamin ng uh, kawalan, damdamin ng uh, naaapi, damdamin ng uh, Uh, nililibak. Yan, alam niyo po, ng mga panahon ang Panginoon ay uh, nagpapahayag ng salita upang makakilala sa Diyos ang mga tao. Ang mga tao po ay nililibak siya. Ang tao po ay uh, talagang uh, gumagawa ng mga bagay para insultuhin, saktan ang puso ng ating Diyos. Ngunit tiniis niya po itong lahat. Siya po ay namuhay na gaya natin, nagtatrabaho at uh, kumakain din sila ng kahit ano, nagaya din ng ating uh, uh, pagkain sa panahong ito. Hindi po namuhay ang Diyos bilang Diyos o bilang hari o bilang uh, Panginoon, kundi namuhay po siya bilang isang tao nung siya narito po sa lupa. Ngunit uh, hindi pa rin po natin naranasan yung uh, napako sa krus, yung uh, ibabaon yung uh, pako tapos pupukpukin ng uh, martilyo. Ano po, grabe. Alam niyo po, one time, binigyan po kami ng aming pastor ng uh, pako. Lahat po kami sa congregation ay uh, nung sinabi ng uh, aming pastor na sige, idiin nyo nga ng konti sa inyong mga palad ang pako. Lahat po kami ay umaray. Nakaramdam po kami ng sakit bago man po bumaon sa aming mga balat ng aming palad ay naroon na po yung matinding sakit. How much more pa yung naranasan ng ating Diyos na sakit na habang uh, pinupukpok ng uh, matigas na bagay para bumaon yung, yung uh, pako sa kanyang mga paa at sa kanyang mga kamay. Di po ba? Wala pa po yun. Wala pa. Ni hindi pa po natin naranasan ni katiting na mga dinanas ng ating Diyos na sakit ng kanyang uh, pisikal na katawan at ng kanyang damdamin. Ngunit salamat sa Panginoon dahil meron po tayong Biblia, meron po tayong uh, salita ng Diyos na binabasa sa panahong ito. Kaya po, ito po ang nagtuturo sa atin upang maging handa tayo at nagiging matatag tayo sa ating pananalig kay Kristo. Naroon din yung Katapangan, sabi ng Panginoon, magpakatapang kayo at magpakatibay. Yes, kailangan po natin gawin ang maging matapang at magpakatibay sa ating pananalig. Hindi po yung maging matapang tayo pisikal at lahat na nang-aaway sa atin ay awayin din natin. Hindi po natin kailangang magpakatibay sa kasinungalingan. Dapat po magpakatibay tayo sa katotohanan. At ang lahat ng umaaway sa atin ay patawarin natin at mahalin natin gaya po ng pag-ibig natin sa ating mga sarili. Ano po, at hayagan po natin sila ng salita ng Diyos upang sa ganun, malaman po nila ang katotohanan, ang salita ng Diyos na ah, grabe pala ang sinasabi ng Panginoon, mahalin mo ang iyong kaaway at iyong ipanalangin na ito'y pagpalain pa. Di po ba ang sarap gawin ang mga bagay na iyon kapag tayo po ay na kay Kristo at tayo po ay tinuruan na ng Diyos ng tunay na pananalig sa Kanya. Kaya po tayo nagiging matibay dahil alam po natin na ang Diyos ay kasama natin at hindi niya po tayo iniiwan, hindi niya po tayo pinababayaan kahit saglit. Sabi po dito sa verse fourteen, ang lahat ng ginawa ninyo'y, ang lahat ng ginagawa ninyo'y gawin ninyong may pag-ibig. Yes. Diyan na po tayo uh, tuturuan ng Panginoon ano nga ba ang pag-ibig ng Diyos. Ang pag-ibig ng Diyos ay talagang malalim po yan dahil ang pag-ibig ng Diyos ang susi ng lahat. Ang pag-ibig ng Diyos ang uh, nagiging susi upang tayo po ay makapagpatawad, upang tayo po ay makapag-unawa, upang tayo po ay makatulong, upang maramdaman po natin yung uh, karanasan o kalagayan ng iba. Ang pag-ibig po ng Diyos ang kailangan-kailangan natin dahil kung wala po ang pag-ibig ng Diyos, hindi po tayo makakagawa ng tama sa harapan ng ating Panginoon. Naalala ko po yung mga tao, mga kasamahan ko nung araw na nagsasabi na sila'y anak ng Diyos, ngunit nung kami po ay uh, dumaan sa isang palengke, alam niyo po yung mga gulay ng mga matatanda nung araw na nakalatag sa sa ano, sa tabi ng kalsada, nakalagay sa mga sako. Pag medyo paggabi na po ay talagang uh, murang-mura na po yung kanilang uh, benta. Sabi po ng isang lola ay ibibigay na lang niya yung tatlong tali ng uh, uh, okra ng uh, tatlo bente. At tinawaran po nung uh, isang uh, nagsasabing anak ng Diyos ng uh, tatlo sampu. Grabe ano po, yung sampung piso na para na lang sa pamilya ay uh, kinuha pa niya at yung sampung piso, yun lang ang naibalik na puhunan. At wala pong nagawa yung nagtitinda dahil paggabi na gusto niya nga maubos na yung kanyang paninda na hindi na niya maiuwi sa kanilang bahay dahil napakarami pa. So, sa lahat po ng ating ginagawa ay uh, Tignan po natin kung nasaan doon ang pag-ibig ng Diyos. Dapat po laging may malasakit, may compassion, may burden lagi ang ating mga puso para naman sa ating kapwa. At kahit man po sa ating uh, pagsusolwin o pagpapahayag ng salita, lagi pong may kalakip na pag-ibig. Hindi po yung gagawin lang natin ang bagay na to kasi yun ang sinabi ng Panginoon na ipahayag natin ang kanyang salita. Hindi po ganun. Kaya po natin ipinapahayag ang salita ng Diyos kasi naroon po yung pag-ibig ng Diyos sa ating mga puso na hindi lamang yung tayo lang ang makakaranas ng kaligtasan, kundi naroon ang ating uh, pag-ibig sa ating kapwa na dapat sila din ay makaalam ng katotohanan. Kaya natin inihahayag yung katotohanan, ang salita ng Diyos sa kanilang mga buhay. Lagi po nating lakipan ng pag-ibig ng Diyos ang lahat ng ating ginagawa. Kasi kung wala pong uh, pag-ibig ng Diyos, pwede pong magmalaki yung puso ng tao na gumagawa. Pwede pong magyabang, pwede pong magmataas. Ngunit kapag pag-ibig ng Diyos ang nararanasan ng isang tao habang may ginagawa sa kanyang kapwa, lalo na sa Panginoon, ay makikita po doon yung kababaang loob, yung kababaang loob ng isang puso na nagmamahal sa Diyos at nagpapakumbaba sa Diyos habang siya ay ginagamit ng Panginoon o habang siya ay may ginagawa para sa ating Panginoon. So yun lang mga kaibigan, mga kapatid, ang uh, nais na ipabatid ng Panginoon sa hapong ito. Kailangan po nating magpakatibay, magpakatatag, lalong-lalo na po sa ating pananalig, maging matapang tayo kasi kapag wala po yung uh, pananalig sa ating mga puso, sa ating Diyos, tiyak po makakaramdam po tayo ng panghihina, kawalang pag-asa. Malulugmok po tayo. Ngunit kapag may pananalig po tayo at naniniwala tayo na talagang may Diyos, talagang may Panginoon na hanggang ngayon ay kumikilos sa ating buhay, na hanggang ngayon ay gumagawa ng mga dakilang bagay at mga dakilang himala, one hundred percent po na magiging matibay po yung pananalig natin kay Kristo. Kapag handa ang ating puso, kahit anumang bagay ang pinapahintulutan ng Diyos sa ating buhay, mahirap man ito o anumang sitwasyon na para bang pag tinignan natin bilang tao ay parang hindi natin kaya, ngunit dahil sa ating pananalig kay Kristo ay nakakayanan natin ito. Ganun lang po mga kaibigan, mga kapatid, kailangan po natin magpakatatag at lalong maging handa po tayo bawat sandali kapag tayo po'y nakagawa ng mali, nakapag-isip ng mali, kapag alam natin kasalanan, repent agad dahil wala naman pong matuwid kahit isa, sinabi ng Panginoon. Tayo ay nandito pa rin sa ating laman na kung minsan may kahinaan, nagkakamali, nagkakasala sa isip at salita. Kaya kailangan po nating mag-retouch palagi. Repent, repent, repent agad. Huwag na po nating patagalin pa.
Huwag na po tayong uh, makipaglaban sa Banal na Espiritu Santo kapag pinapaalalahanan tayo, repent agad dahil sa isang kisap mata ay muling darating ang Panginoon. Hindi po yung uh, isang oras o thirty minutes o isang minuto, kundi isang kisap mata, baka wala pang isang segundo yung uh, kisap mata ng isang tao, di po ba? Kaya yun po, kailangan po nating maging handa at nawa po ang salita ng Diyos sa tanghaling ito ay naunawaan po nating lahat. Salamat sa Panginoon sa kanyang salita. Pagpalain po ng Diyos ang kanyang salita sa ating mga buhay at magamit po patuloy ng Diyos ang ating mga buhay sa pagpapahayag ng kanyang salita na may kalakip na pag-ibig ng Diyos sa ating mga puso habang tayo po ay naghahayag ng kanyang salita na punong-puno ng katotohanan. Ayan mga kaibigan, hanggang dito na lang po muli ang ating pagbabasa ng salita ng Diyos. Ingatan po tayong lahat ng ating Panginoon. Medyo maulan po ang panahon. Kung wala naman po tayong gagawing mahalaga sa labas, manatili na lang po tayo sa ating mga tahanan upang sa ganon tayo po ay mailayo sa kapahamakan. Kaya mga kaibigan, hanggang dito na lang po at uh, magkita po tayo muli sa mga susunod na araw. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.